Para sa may mga problema sa buto at kasukasuan, arthritis, rayuma, sakit at kirot sa buto at kasukasuan, sakit sa leeg na minsan nga umaabot pa hanggang braso, likod, tuhod, at syempre sa ankle natin, gamitin ang Healyn Calcium Gold. Hindi mo na kailangan mag-aksaya pa ng pera at oras sa mga produktong hindi naman epektibo.
Kaya hindi ito magdadala ng mga side effect sa atay, sa bato, kahit sa matagalang paggamit. Ang produkto ay ligtas para sa mga pasyenteng may diabetes, sakit sa puso, presyon ng dugo, at labis na katabaan.
Mga kaibigan, mga kumare, nagbibigay ng guarantee na agad na ibabalik ang 100,000 pesos nyo kung may makitang ipinagbabawal na sangkap o anumang nakakasamang sangkap sa produkto.
Yan.
Kung ang produkto ay talagang epektibo at mahusay, pagkatapos ay malakas ang loob, ako tumatayo dito para ipakilala ito sa lahat.
At yung mga magkakaroon ng osteoporosis, para maiwasan nila yung pagkakaroon ng ganong klaseng sakit. Ayan. Para sa mga sakit ng katawan, rayuma, nako, perfect to. Talaga makakatulong sa inyo to.
Masarap inumin, hindi masyadong matamis, at hindi mo kailangan mag-alala tungkol sa anumang problema.
Pero magmula nang ininom ko itong Healyn Canxi Gold, no? Kasi baka pag lima, baka tumangkad kayo lalo. <laughs> Ayan, inom na po ako.
Bilang isang taong araw-araw umiinom ng Healyn Canxi Gold, may kumpiyansa kong ipapangako mawawala na ang sakit ng arthritis at rayuma.
Maaari mong ligtas at epektibong maiaalis ang pananakit ng mga buto, kasukasuan ng walang epekto.
Hindi lang ito epektibo sa pagpapawala ng sakit, kundi may long-term effect din ito sa pagpapalakas at proteksyon ng buto at kasukasuan. Hindi na ito bumabalik.
Nais kong siguraduhin sa inyo, ito ay produktong ganap na legal. May kumpletong mga dokumento na pahintulot na ibenta sa Pilipinas.
Ng regular na bitamina para sa mga pasyente. Ito rin ay itinuturing ng mga nananaliksik na isang bagong tagumpay o breakthrough para sa pagpapabuti ng mga buto.
In 1 week kasi mayroong effect na agad sa akin. Sabi ko, itutuloy ko kako 'to. Tapos maganda na yung pag-ano ko ng yung pagdumi ko, yung sa pagtulog ko, at parang na ano rin yung nabawasan din yung pagod ng katawan ko.
Kung dati na medyo mahina ako, nakakaramdam ako ng sakit sa kasukasuan, ngayon wala na eh. Talagang napakaganda ng Healyn Canxi Gold Milk.
At na nung na-try ko, nasubukan ko naman, napakagaling talaga at napakabisa po talaga at nakapagbago sa aking katawan na wala na po ako nararamdaman.
Ay, siya yung sa akin, naging energetic po ako sa pagwawalis, ay hindi na po ako nakaramdam ng pananakit ng katawan dahil sa pag-inom ko ng Healyn Canxi Gold. Siguro wala pa pong mga isang linggo na hindi ko na po nararamdaman yung pananakit ng mga kasukasuan ko dahil sa pag-inom ko ng Healyn Canxi Gold.
Nag-alok ang Healyn Calcium Gold ng 40% na diskwento ngayon para sa pinakamabilis na 99 na nagparehistro.